Oh, lagi dyan ate, lagi.
Kaya,
Ako na.
ikaw tumakbo. Ako madulas.
Oo.
Ganun lang ito. Sa ano. Taktak rin doon sa langgana. Wag mo ito ganyan. Ay! Nasisira eh.
Hello.
O, ito yun ayos.
Ay, mali.
Ito yung mga okra at ano.
Na. Na.
O, mamaya, kukuha pa ang mama.
Ay.
Sa iba pa eh, sa ibang ano. Eh, ano mo doon sa isang ano. Langgana yung ang tawag doon.
Ang saluyot. Magkano sa mais?
Pagka-prito mo eh, may 50 po, may 30.
Alin ang 30?
Yung mga medyo bungi, medyo madalang-dalang.
Ganito po, oh.
Ay, yung mga ganyan.
Yan na rin. Are, are, pwede na. O, ito ko timbangan.
Ay, saluyo.
Oh.
Ano, mais at saka saluyot.
Ayun, oh, ginisa ay quality.
Ay, hindi. Hindi ko ginigisa.
Ano pong luto?
Saluyot lang, saka yan.
Oh. Ano pong, ano nun?
Dinengdeng.
Oh. Ay, bagay sa iyo rin, sa iyo ko rin sasama, oh. Kahit ba medyo matigas doon, ano, at na may maganda.
Ay, hindi. Hindi. Ayoko ng matigas.
Ah, hindi po.
Gusto ko yung ano lang. At wala na akong ngipin.
<laughs> Maipagkatali ko yung pool.
Yung maganda-ganda naman.
Oo, oh, ito.
Oo.
Malambot. Malambot. Di ba 25 na lang?
Oh.
Ay, 30 tita, susubra na lang po ng ano. At yun din naman. Susubrahan na lang ba ng kilo?
Yan, mili.
Ay,
Pain mo yan.
Ito po.
Oo, tawad na. <laughs>
Ito pa, oh. Bacon na doon. Dapat ako.
Yan.
plastic. O, ito yung plastic.
Lalagyan ko saluyot.
Ano pong luto? Ginisa ba?
Hindi.
Ah?
Ganyan lang. Bulang lang.
Ah.
Eh, gaganarin mo siya.
Oo, asasin.
Tapos lalagyan mo ng saluyot, patis.
Oo. Anong luto po nung ganun?
Tapos lalagyan mo konting hiwi.
Dinengdeng, Ilocano.
Dinengdeng nga.
Oo.
Ilocano.
Sibuyas lang, tubig, patis.
Ilocano.
Oo. Wala na maraming sahog-sahog.
Lutong Ilocano, sarap pala. Ano po?
Ah, pawis na.
Eh, tigil na ikaw, ali.
Sarap pa nga ito pag may ampalaya.
Ako pa eh.
Mm. Yung bunga po ba o yung ano?
Pala doon isa.
Ha?
Ayun pala doon isa.
Wala eh. Di ba niluto ko na?
Pag nakalapit yun.
Ay, meron ka ba na pala? Hindi ko napansin.
Salamat po.
Ah, isang okra, isang ano?
Isang, magkano isang bunton?
20.
Ayan. Tsaka,
15.
45. Eto.
Alin ang gusto mo, Ate Lorna, din eh?
Yung maganda.
Aring, are, are.
Oo, yung madami.
Ah!
Ayan.
Akin pera. Akin yan!
Yung maganda.
Lahat ay maganda.
Ano?
<laughs>
Yung madami, syempre.
Yun, pinakamaganda.
Magkano lahat?
Magkano daw lahat ito? Ah, 35.
50. At saka meron 30.
Huwag mo ipunas. Huwag.
Hmm. Thank you.
Oh, bigay sukli.
Bigyan ito yung sukli.
Sige.
Parang pera.
Dito mo muna yan, hali.
Ano?
Thank you po.
Akin na, hali. Baka mawala.
Akin to.
<laughs>
Iyo. Iyo nga. Ah.
Lahat-lahat akin yung pera.
Oo.
Hindi, pag mag-i-school ka, lagi kway, oh. Baka may makakaibig ng lagi kway.
Dito kasi siya.
Alin dyan, nanay?
Kahit ano. Ay, yung medyo malaki ito. Ay, papareho lang naman.
Alin ang gusto mo?
Ayun, dyan sa tabi.
Kahit alin.
Are, are.
Yan, alin. Kahit alin na.
Yan na, yan, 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 yan na. Kahit ano yan na.
Alin ba ang gusto mo, are? Are pantawad wari ko.
Ah, dali, yan na.
Ay, hindi tawad mo na.
Hindi masarap are pirito, Ate Agnes.
Ha? Ay, oo nga. Kaya lang masarap niya.
Pirito.
Prito nga.
Alamangan.
Tawad, tawad ha, yung parang may butas yun.
Oo, saka isama mo na yan.
Saka daw isa mo.
Are.
Yan, o, isa lang.
40.
Oo.
Aba, mo 40 pesos, oh.
Ay, ako may... Oy, ilalabon ko.
Oo. Uy, mahal sa ano.
Aba.
At ako yun.
Sa bayan.
<laughs> Ay,
Oy, ako'y may bagoong.
Ay, may talbos eh.
tama-tama. Hindi, ang gawa namin, Ate Agnes.
Oo.
Pagka prito, adobuhin sa tuyo na parang yun
Ay, oo
Oo.
din. May suka.
nga, oo nga. Ay, kaya lang hindi ako masyado mahilig nun.
Sarap ano.
Ay, anong sarap.
Mas gusto ko yung nilabon lang.
Ay, ginawa.
Lalo aring okra, aring ilalagay ko lang sa para.
Magkano ang pinataka noon?
40.
40 sa kuli 10.
Aring ay inaano ko sa asawa ko lang sa sinaing.
Yay, katalo na.
Ito ang okra ah.
Ikaw ba, ano?
Aba, ba't parang matigas? Ito ba
Hindi.
Hindi, sariwa kita na.
ay hindi.
<laughs> Sariwa.
Ito, ano yung pag minsan may maliit na magulang na.
<laughs> Ay, siya nga, sabi naman na rin. <laughs> Wala pa man din 5 piso, tika.
Ay, maigi 40, hindi 10.
Magkano ang mais? Oy, magkano yung mais mo?
Oo. Salapi, 50.
Buo?
Oo, 50. Ay, kukuha ka ba eh, kahit yung itabla puhunan na lang.
Yeah.
Namuhuna.
Siya nga.
<laughs> Magkano, 20?
Binibili mo ba yata iyo sarili?
Uy, ano ba yung inaano mo dyan?
Ay, may lagi ko. Ano yung lagi ko,
Da.
Ah, isda.
ay?
Parang gigil na gigil ka, ah, tilapia.
Tilos!
Ay.
<laughs> Kailangan may pamukpok eh.
Akala ko gigil ka sa asawa mo, dyan na lang dinadali. May lagi ko ay, oh, talbos ng balinghog.
Ate, malakas na uli ah.
Ano?
Pwede na uli sumaka ah.
Sino, ikaw?
Oh, Ate Agnes, oh.
Ah.
Oo, ganun.
Oh.
Pag dinadialysis, lalakas
Eh
Nasa leeg ka pa rin.
ano.
kaya lang, ay di ako dinadialysis.
Ikaw ba kukuha pinsan? Eh, bigay kong tabla, oh.
Ito, isa.
Diretso lang ang buhay.
Magkano?
20.
Yan ba yung mura lahat?
Ay, wala nga ata akong.
Parang,
Aba, yun, mura. Ay, walang iya, bumuhagag na. <laughs> Dumami na. Aba, pumunta ka sa Pag ikaw ng gulay na rin, maahasan ka pa ay.
Nga Ay siya nga ba, ako'y bibili na laang. Sus ko.
Mukha.
Hindi ako maahasa.
Nakakatawa sa akin. Tinakot pa sa akin.
Karina, kain.
Ha?
Ay, pero hindi masyadong maasa, ano ng ganyan.
May niyog kasi ako doon.
Yan yata itanim mo lahat, ano.
Oo ba? Oo.
Eh, pag masipag, eh, may aanihin.
Ah, si Kurumi po ba may sakit ngayon? Nasa ospital?
Hindi, eh, outpatient, kaya kailangan muna yung mga laboratory makompleto.
Eh, ano pa. May schedule pa yun.
Oh, sa Lunes.
Kaya pusin ko na lang.
Hmm.
May nga, ano, hindi pa kumpay at nang hindi naabala.
Oo.
Pag na doon eh,
Yung gulay, mais.
Wala, ka.
naabala. Yun, ay, ikaw inaantay ko.
Meron yun. Ay isang tumpok na.
Ayan
Panlabog.
Talong.
Baka matapon ang aking mga dala.
Magkano
20.
Nakatalong.
Talong. Ang laki na titi ni Kuya Uno.
<laughs> Naroon po si Miss, naghuhugas ng ano. Ari ba ate? Iisa na.
Ayan. Magkano yung talong?
Wala na pati pag 20-20 lang tumpok niyan.
Sige.
Toy!
Adobo sa tuyo ah, pagkasarap.
Toy!
Kaliliit naman ano.
<laughs> Ay, pang adobo sa tuyo, kuya.
Maganda naman at ano.
Oo, sariwa. Hindi, yung malalaki naman hindi mo na alam ang kalooban na eh.
Di yun, para hindi mo
Lagi ko ay, naglalagi ko ay ka ba?
kita yung tinirok.
Ay, hindi.
Ay, ari, walang spray.
Kaya nga.
Baka nung dati pa. Pero nung bandang huli hindi na.
Toy!
Salamat po.
Sa!
Otoy, nasan ka na?
Kuha mo yung gunting, ali. Tatanggalin ko pala yung palikpik. Ay, yung ano.
Gulay. Si Brian. Naroon po si Mace, naglilinis ng isda. Ano, yari na ang ulam?
Tigas nga.
Ha?
Tinatlo ko.
Hmm. Ay, ayos na yan. Ay, tapos yung talong pala huwag nabinta. Iisa na. Mawalan tayo pang rekado. Dami ng pamilya, no?
3 kilo po ba iyo?
O, huwag may kalat.
Ano yan?
150 po.
Thank you po.
Salamat po. O, ito yung bantay mo isda. O, ito yung isda, dali, bantay mo.
Pag mainit po ha, papatuhin ko nito.
Alin?
Ito oh. Dala.
Huwag mo, baka naitapon mo yung kutsilyo.
Hindi.
Eh, nasaan na?
Ayun oh.
Nan. Yung cutter. Ito.
Oh, hindi. Ay, nasa likod mo!
Hindi, yung isa pa.
Ba, hindi.
Saan pala yung cutter ko?
Wag uti, baka kayo ba? Sarap pa to, Peter. Pare, malaki eh.
Isa na lang pala.
Oh.
Dito po lagay ito malaki.
Ay, isang malaki pa ba? Inaantay mo.
Pinagpapares ko nga sila.
Ah, walang hiya. Laki bungo.
Ito ba ito pwede?
Ayun ay magugulang. Hiwalay ko na. Ari, kagulang na yan, oh. Ay, kaya.
Kuya ang nabili kasi nagkakala.
Wag. Oo.
Ito makulit.
Pare, pwede na dyan, oh.
Yan. Dalawa pa, tatlo pa. Wag, wag ka makulit na so.
Sa bahay.
Ang dami na nga 30 pala. Oh.
Ano na mamaya ito?
Ay, pwede po yung pinaggataan mo ba? Yung ikalawang gata. Igata mo rin di yan.
Ah.
Lagyan mo konti malagkit.
Yan ang isa na, no? Kanti malaki, isang dakot lang ah.
Ay, pwede ganun. Ay, sige.
Oo.
Ganun po ginagawa namin ah. Pero ito ay ano, malalambot.
Aas-asin mo po.
As.
Ay, gaganahin.
Oo, ginagata
Mm.
O, sige, pwede.
namin.
Pwede pala yan.
Eh, pag ikibitin po sa gata, lagyan mo
Mainit.
Ay, oo nga.
ng swak. Lagyan mo isang swak.
Tama, tigas.
Ah, sa gata.
Oo.
Ganun po ginagawa ko.
Tama kaka.
Ah,
Tigas.
Wag na po, ang sasakit na.
Yun namang amin, yung magugulang. Hindi yung gantong iba.
Asasin mo po ba o ano?
Nagbugo lang ako ng bibigay!
Pag inaasas yung magugulang.
Gagawin mo po ba?
Ay, are.
Hihimayin mo po ba yan o hindi?
Yan ilabunin.
Oh, pwede naman.
Una, bigyan mo ng gana rin.
Ayun, bigyan mo na lang yan.
Ah, pwede naman.
O, bigay, ari po matigas na, talagang pang...
Pang yat-yat.
Pang as-asin to.
Oo, oo, bigay, bigay. Ay, kahit yung dalawang piraso lang yung as-as yan, basta na.
Ah, pwede.
Ah!
Tama po, iba.
Ano?
Pero kain.
Maganda po, panggulay lang talaga yan.
Panggulay.
Oo. Okay, salamat. Are, ilapalabon ko sa akin.
Mm.
Sasaba.
Maigri na, ano po?
Oo. Ay, kain sila ng sila.
Siya nga.
Okay.
Salamat po.
Salamat po. Ito po sa gulay.
Parang ko nakakaubos na tayo ng gulay, ano ito eh. Meron pa ba tayo okra? Tingnan mo daw. Nakapaubos na ba tayo ng gulay? Wala na.
Wala namang okra.
Meron pa.
May talong pa, wala na.
Ah?
Lahat wala na, ano? Magaling magbinta si Ben.
Parang tunog yung tres ni Lola.
Samo yun. Kilala mo ba yung classmate mo?
Group.
Ah, Redon. Ay, mapapasama ka sa vlog ni ka. Ka best friend.
O, suklay mo muna. Aribo 1,000, yung 500. May 500 na ba nabinta?
Meron.
600 yung napa sa akin.
Ay, magluluto nga.
900.
Lamig.
Ah, hindi ko na.
Brand.
Oo.
<laughs> Nagkaiba tayo.
Ay, hindi ko pala alam. Tingin ka.
1, 2, 3, 4, 900.
Magkatulad tayo rin, oh.
Ay, magkatulad nga kayo ng
Lalawin.
Abo!
Thank you po.
Eh.
Bye, ma.
May pasok ka?
Oo, anak, ano ah. Saan po yan napasok?
Sa Ilayang school.
May pasok po ba ngayon? Friday. Ay, meron.
Mayroon.
Induction nila. Nakita ko si Georgia.